Iba naman talaga iyan dyan. Ganito na lang po mga kaina. Kakatapos ko lang po nila maligo. At yan o. Nakangiti-ngiti siya kasi naginawa na po siya mga kaina kahit malamig ang panahon.
Malamig anak, malamig. Ang ang ama hindi pa naligo, ano?
Maulan nga po eh.
Ang ama. Ayaw pa, ayaw ko pang maligo, ayaw ko pa. Nal nalalamig ko, tinatawa naman naman ako eh. Ah. Ah. Tin tinatawanan mo ako? Aba. Ay, ang ama ay hindi pa naliligo ay silang ay naligo na ano.
Hmm, siyempre, lagi-lagi talaga yan naliligo.
Uh, ayaw ng ama, ayaw. Nalalamig ang ama. Takot ang, takot ang ama sa tubig ano.
Ikaw lang na. Ah, diba?
<laughs>
Ganda-ganda pati yan dyan. Fresh, fresh pati oh. Ah, naligo yan. Ganda-ganda pati yan dyan.
Aba.
Ano?
Maano, maano na pati yung buhok ni Ella ngayon.
Haba na.
Ganda, ganda ng ano. Hmm.
Ah, haba na ng buhok niya mga kaina.
Haba na ng ano. <laughs> Haba na ng mata mo yan ha.
Hmm. Matagal lang tumatoy mga kaina kasi nag, ginalagay ko siya ng conditioner.
Hmm. Ha?
Hmm. Nila no? Sa conditioner yan.
Maano ikaw maligo ano?
Kapakahaba na ng buhok niyan mga kaina. Oh. Ang ganda-ganda naman talaga niyan. Diyan, oh. Haba na ng buhok niya.
Gusto lagi ni Ilang araw-araw maliligo.
Malinis kasi ito sila mga kaina. Kung ito nga laging normal, napakalinis nito sa katawan. Kahit nasa gabi gusto nito maligo, hindi ko naman siya pinapaliguan sa gabi mga kaina kasi ano po mga kaina, mga ano po eh, malamig naman.
Maano, maano talaga sa ama talaga.
Iba naman po kasi ang resistensya nito.
<laughs> Aba, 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 aba.
Mga naman nasama, hindi naman naliligo araw-araw ang ama. <laughs> Sila naliligo.
Maano, maano talaga sa ama talaga talaga lagi ito naliligo talaga. Hindi ito lamigin.
Abay, mo naman, ano daw. Hindi nga naliligo.
<laughs>
Oh. <laughs> Oh, ganda-ganda pati yan dyan. Ang haba-haba na po ng kanyang hair mga kaina. Oh. Ayaw na kasi ang paiklian ni Kama. Hmm. Napakahaba na po mga kaina ng buhok ni Ella. Nalagyan ko na lang po mga kaina ng conditioner para madulas lagi ang kanyang buhok. Hmm. Hmm. Tingin ikaw doon sa ano camera para maganda tingnan yan.
Mm.
Hmm. Para matuyo na ito, ano? Wala pang power dito ngayon mga kaina. Nawala ng power.
Ano naman itong ano mo na ito ah.
Ah, hayaan mo siya.
Parang medyo may style-style pa yan.
Siyempre, ikaw naman dyan. Maganda-ganda iyan eh. Kaya may, may style-style. Kaya nga mahaba ang buhok kasi maraming pwedeng ilagay dito ang style. Hanila, no? Ah. Oh, ganda. Hala. Kakilusog mo ang tugtog ni